Ang takal ng gravy nila, oh. Mm. <laughs> Grabe ang gravy dito. Per plate. Per
Mommy, the flight?
Oh, di ba yung gravy nila ang dami, oh.
Mami?
Hello.
For dining po, take out.
Yes po, dining.
Ano kanila, ma'am?
Bakit, ah, ano, bucket meal?
eight pieces, six pieces.
Eight pieces.
Chicken po, spicy original.
Ah, halo. Ay, ano, pa, up, hati.
Drinks, iced tea, Coke, Sprite, Coke Zero.
Coke na lang po. Tsaka isang Sprite.
Side, ma'am, mushroom soup, mashed potato, corn.
Ah, yung corn na lang.
Additional rice, meron po ba?
Yes, ah, six pieces.
eight piece bucket meal, anim na rice, one thousand forty-five.
one thousand forty-five. Ay, kuha ka nga forty-five dun, dali.
Ha? Five
May forty-five ka ba?
Di ko bumili ng fries.
Oh, kasi nagdagdag ako ng rice. Kuya, pa-add ako ng plate nyo, ah, nine, nine piraso.
Kasi mura yung gravy.
Oo. Kasi mas mura pa, mas maganda pag yung gravy mo ay per plato kaysa yung take out to konti lang. Malalaki yung ano nila, chicken nila. Oh. Yun. Tapos yung gravy.
Kulang pa ng isang rice yan, ma'am.
Kulang pa po. Ah, sige.
Sir, sorry, nasunod ko na lang po yung
Baka na naman. Saan yung gravy? Gravy.
Kukuha, papuntahin mo si Ate Eunice, kukunin niya yung gravy. Dali.
Pero nga. Kasi di ba dun sa, ano, sa S M, ganun-ganun din.
Ayan, oo. Ba, per takal yung ano nila, gravy nila. Oh. Samik. Yung gravy. Sa amin yan.
Ay, kanin pa kulang na.
Hindi, paano na lang.
Kanin pa.
Pati yung drinks. Tsaka ano, meron pang kasamang ano yan eh.
Ay, may rice oh. Tama na ba? Ilan ba to? Nine lang.